Ang kwentong inyong maririnig ay hango sa mga urban legend at mga salaysay ng ilang tao sa Baguio. Wala itong layuning manira ng lugar o magdulot ng maling impormasyon. Ang mga tauhan at pangyayari ay isinilarawan para sa layuning aliw, takot at pagbibigay babala lamang. Nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Ngunit tandaan, sa bawat alamat at kwento ng kababalaghan, may mga bahagi itong nakaugat sa kasaysayan ng ating bayan. Isang hating gabi, malamig ang hangin sa Baguio. Pabalik na sa kampo ang sundalong si Ramil matapos niyang bisitahin ang kanyang kasintahan sa bayan. Dumaraan siya sa Loakan Road, isang kalsadang madilim, mabundok at bihirang daanan kapag gabi. Habang nagmamaneho, ramdam niya ang bigat ng katahimikan. Wala kang maririnig kundi ang ingay ng makina ng jeep at ihip ng malamig na hangin. Bigla, sa gilid ng kalsada, may nakita siyang isang dalagang nakaputing bestida. Mahaba ang buhok, maputla ang balat, at tila naglalakad ng walang patutunguhan. Pinahinto ni Ramil ang sasakyan. "Miss, gabi na. Delikado rito. Sakay ka na lang," alok niya. Tahimik lamang ang babae. Dahan-dahan itong umakyat at naupo sa likuran. Hindi man lang siya nagsalita. Pero ramdam ni Ramil ang bigat ng presensya nito. Habang binabaybay nila ang kalsada, napansin ni Ramil sa rearview mirror na nakatungo lang ang babae. Ngunit nang subukan niyang muling silipin, wala na ito sa upuan. Nanlamig ang buong katawan niya. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang manibela. Ngunit bago pa man siya makapreno, sa mismong harap ng jeep, nakita niyang muli ang babae. Nakatingin ito diretso sa kanya. Maputla, walang emosyon, at dahan-dahang ngumingiti. "Dito ako namatay." Mahina, ngunit malinaw na bulong ng babae.
Sumunod ay isang malakas na hampas ng hangin at bigla na lamang naglaho ang babae sa gitna ng kalsada. Kinabukasan, ibinalita ng mga residente sa kanya na matagal nang nagmumulto roon ang isang dalaga. Noong dekada 60, may isang babaeng estudyante na ginahasa at pinatay sa gilid ng Loakan Road. Simula noon, paulit-ulit siyang nagpapakita sa mga nagdaraan, nakikiusap, naghahanap ng hustisya at nananakot sa mga hindi naniniwala. Makalipas ang ilang linggo mula sa naranasan ni Ramil, apat na kabataan mula Maynila, sina Kenneth, Lyra, Paulo at Denise ang nagbakasyon sa Baguio. Dahil mahilig silang mag-explore sa mga haunted places, sinadyang puntahan ni Kenneth ang Loakan Road. Uy, sabi nila dito nagpakita yung White Lady. Subukan kaya natin. Biro ni Kenneth habang nagmamaneho. Loko ka ba? 12:00 na. Hindi ba't dito raw may namatay na estudyante dati? Sagot ni Lyra. Halatang takot na. Ngunit sa hilig nila sa thrill, nagpatuloy sila. Habang bumabaybay ng kalsada, biglang bumigat ang hangin at unti-unting lumapot ang hamog. Ang headlights ng kotse halos hindi na makasupalpal sa kapal ng dilim. Bigla, may isang babae sa gitna ng kalsada. Nakaputing bestida, nakatungo at dahan-dahang naglalakad. Shit, tangina may tao. Sigaw ni Denise. Agad na nagpreno si Kenneth. Halos sumadsad ang kotse. Nang tingnan nila ang babae, nakatayo pa rin ito sa gitna ng kalsada. Mabagal itong tumingala at doon nila nakita ang kanyang muka. Maputla, duguan ang mga mata at nakangiti ng malalim. Hindi kayo dapat nandito, bulong ng babae. Pero rinig ng lahat sa loob ng kotse.
Nagpanik si Paulo at agad na binuksan ang pinto para sana tumakbo. Pero pagtingin niya sa likod, nandoon din ang babae. Nakaupo ito sa backseat, walang ingay, nakatitig lamang sa kanya. "Buksan mo na! Bilis!" sigaw ni Lyra. Nanginginig, pero kahit anong pagbukas nila ng pinto, ayaw bumukas ng mga locks. Nagsimula nang yumanig ang buong kotse. Tila may humahampas mula sa labas. Ang mga ilaw ay patay sindi. Sa rearview mirror, nakita ni Kenneth ang babae na nakaupo sa likod. Unti-unting lumalapit ang muka kay Denise. "Dito ako pinatay. Hindi ako matahimik." Bulong ng babaeng nakaputi habang dumadaloy ang malamig na hangin sa loob ng sasakyan. Sa sobrang takot, napadasal si Lyra at sabay-sabay silang nagsisigaw. At sa isang iglap, tumigil ang kotse. Tahimik at nawala ang babae. Nakahinga sila ng maluwag. Pero nung tumingin si Kenneth sa side mirror, nakita niya sa likod ng sasakyan ng babae. Nakatayo ito at nakangiti. Kinabukasan, napag-alaman ng apat mula sa mga lokal na matagal nang hindi matahimik ang kaluluwa ng dalagang iyon. Hanggang ngayon, sinasabing nagpapakita pa rin siya sa mga motorista sa Loakan Road. Lalo na kung gabi at may nagbibiro o hindi naniniwala sa kanyang kwento. Ang multo, gaya ng White Lady, ay madalas na kaluluwang hindi matahimik dahil sa karahasan o kawalan ng hustisya. Paalala ito na dapat nating igalang ang dignidad ng bawat tao at huwag baliwalain ang kanilang sinapit. Ang White Lady ay sumisimbolo sa mga biktima ng karahasan na hindi nakatanggap ng hustisya. Isa itong paalala na ang kasamaan ay may kapalit at ang totoo ay laging lalabas kahit gaano pa katagal.